Alam mo, nag-trending before, naalala ko, talking about your family, is parang may binanggit ka na, ngayon magkaka-aircon na kami. Basta parang gano'n. Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Hindi, kasi kuya, yung aircon ko kasi, second hand lang bigay ni Papa. Para kasi nga po, naka-electric fan kami. Si Papa, binigay na lang po niya sa amin yung extra nila na aircon dun sa extra nila na room. Parang every 2 weeks, bumibigay <laughs> talaga siya. Pinansin ko po kung sa mga anak ko kung okay lang naman sila, nakakatulog naman po. Tapos, okay naman sila. Kaya lang po, nung nag-dirty linen na, tapos nala-lock in kami, na-aircon ako, naiiyak ako sa gabi, kuya. Kasi syempre naka-aircon ako tapos sila hindi. Yung mga anak ko hindi ko kasama kasi 2 weeks, 2 weeks po yan eh. 2 weeks, tapos uwi po ako ng mga 3, 4 days, tapos babalik kami doon. Naalala ko po bigla, sa tagal ng ilang buwan na kasi din, mag 1 year na rin yun na wala kaming aircon. Nakalimutan ko na yung ginhawa, kuya. Hindi ko na rin naman siya hinanap-hanap. Pero nung na-experience ko siya ulit, doon ko naiisip na yung mga anak ko na papawisan.
May